Lakas no! Umulan, kalakas!
Back then, she's feeling like she used to feel way.
Hi guys! It's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Samahan nyo nga pala kami pumunta sa may Monte Maria Shrine, Batangas. Ayan, shoutout nga pala kay Ate Rhea na napakaganda. Makakasama ko nga pala yung dalawang magjowa na si Kuya Robbie at Ate Rhea, saka yung bebe ko, syempre. At yung isa na laging fifth wheel, si Dog Mark. Grabe, akala nga namin malapit lang, napakalayo nga din pala ng Batangas. Ang galing pa nga pala kami sa may Santa Rosa, Laguna. At hindi nga namin ina-expect, sobrang traffic nga dito sa may city nila. First time nga pala namin magagawin dito sa may Batangas. Are, o mga are, po. Bagay ko na ba magbatanggenyo mga are? Hinahanap nga nila yung Dragon Ball, nandito nga lang sa may Pilipinas. O, di ba napakalaki? Grabe, dito nga sa part natin nakikita na nga namin yung Monte Maria Shrine. Excited na nga akong makita ito ng malapitan. At pupuntahan nga namin yung glass walk. First in the Philippines ang glass walk na to. Palapit nga kami ng palapit, palaki nga din ng palaki ito. Napakalaki nga talaga guys, sobra. Ito nga pala yung pinakamalaking statue ni Mama Mary sa buong mundo. Sobrang laki nga nito sa personal guys. Matatagpuan nga lang pala to sa may Monte Maria, Pagkilatan, Batangas City. Pag manggagaling ka nga sa Manila, 2 to 3 hours nga pala yung biyahe papunta dito. Grabe guys, pag nasa taas ka nga, ay napakaganda nga ng view. Overlooking nga yung Batangas Bay. Yun nga lang, malas nga namin kasi nga paulan na. Hapon na nga kasi kami nakarating sa tagal nga ng biyahe. Pero alam niyo ba, napakadami pa ring taong pumupunta dito. Pupuntahan nga din sana namin yung glass walk. Kaso yun nga lang, sarado pa nga ito at sa December pa magbubukas. Sayang naman, akala nga namin open pero sarado pa pala. Madami nga pwedeng pasyalan dito. May church nga din pala sila. Nagmamadali na nga pala kami magpicture kasi ulan na.
Lakas no! Umulan, kalakas! Wala ka dyan.
Sobrang lakas nga ng ulan, kaya nga pumasok muna kami sa may Monte Maria. Sa baba nga nito ay may mga kainan. At syempre, dahil gutom na nga kami, kumain nga pala muna kami. Kung gusto mo nga pala umakyat sa kamay ni Mama Mary, magbabayad ka ng 150 pesos. Pero pag estudyante, kay 100 pesos nga lang. Akala nga namin guys, aakyatin namin ay hagdanan. Yun pala mag-elevator kami. Laking pasasalamat nga namin at may elevator dito. Diyos ko, akala talaga namin hanggang 17th floor kami maghahagdanan. Buti nga at tumila na nga yung ulan at makikita na nga namin yung view ng Monte Maria Shrine. Sayang, di namin nadala yung drone. Makikita nyo sana yung napakagandang view ng Monte Maria Shrine. Ayun nga yung glass walk guys, ginagawa pa lang kaya sa December pa daw magbubukas. Andito na nga kami sa kamay ni Mama Mary, kitang-kita na nga namin yung view ng Batangas. Nagpicture-picture nga lang pala kami dito, tapos nag-TikTok-TikTok na nga din. Mas maganda nga yung view dito sa taas, kitang-kita mo nga talaga yung buong Batangas.
She's feeling like she used to feel way back when.
Pagbaba nga namin ay tinry nga ng Lipad Jack yung telescope dito. Bali 20 nga pala ilalagay mo dito para makasilip ka. Apat nga na coin sa tig-singko. Na-amaze nga siya kaya naman naiinggit ako kaya itatry naman natin. Nakikita niya nga daw yung mga mangingisda sa baba. Tinry ko nga din yung telescope at totoo nga nakita ko yung mga mangingisda sa baba. I-try nyo nga din to pag nagpunta nga kayo dito sa may Monte Maria Shrine, Batangas. After nga namin nag Monte Maria, dumaan nga pala kami sa may SM City, Batangas. Para syempre maglibot-libot na nga din dito. Grabe guys, sobrang nag-enjoy nga kami sa may Monte Maria. Napakaganda nga talaga ng view doon. Sana pagbalik namin, meron na yung glass.